Meanwhile.
So ito po yung trouble natin mga boss idol, no? Bajaj R E na facelift edition. At ang concern ng customer natin dito ay walang puwersa yung kanyang unit. Pero bago natin binaklas yan ay nagtanong muna tayo sa ating customer kung ano ba yung ginawa dito sa unit. So mag-iisang buwan na daw na nagiging ganito na yung unit niya mga boss idol, no? So simula nung nagpa-tune up siya ay hindi na tumino yung kanyang puwersa. At napansin ko dito sa kanyang tappet ay hindi na na-adjust at maluwag naman dito sa kanyang exhaust. Pero bukod dyan ay hindi yan yung pinaka main problem dito. Kaya natin to binaklas para makita natin yung timing dahil, dahil ito yung unang-unang rason bakit walang pwersa yung ating unit. At yan ay makikita natin dyan na may guhit sa gitna ng arrow at letter T, yan po yung kanyang top. At yung top naman ay dapat nakatapat dito sa gitna ng makina. So ito po yung mga boss idol, yan po dapat dyan sa nakatapat. At dahil nga walang pwersa yung unit niya ay hindi ito nakatiming ng maayos. Kung mapapansin nyo yung letter T dyan sa kanyang timing gear ay hindi nakatapat dito sa gitna. Kaya siya walang pwersa. Kaya ang gagawin natin ay itatiming natin ito ng maayos. Dapat yung letter T ay nakatapat dyan sa gitna ng head. Pero bago pala natin yung binaklas mga boss idol, tinanong natin kung nilinisan na ba yung kanyang throttle body, pati yung kanyang fuel filter. So okay na yung sa kanyang throttle body at fuel filter. At check na rin natin yung kanyang spark plug. Dahil isa rin ang spark plug sa nagpapahina ng pwersa ng ating makina. So dyan lang, throttle body, fuel filter at spark plug para mas madali nating matrace kung anong naging problema ng unit. Bukod dyan ay wala naman itong check engine na isa rin sa nagpapahina ng pwersa ng ating makina. Ayan mga boss idol, no? So ang problema nito ay ang kanyang timing lang talaga at pati yung kanyang tappet. Ay na lost thread na yung kanyang tappet at hindi na na-adjust. At ngayon naman ay tatanggalin na natin yung bolt dito sa kanyang sprocket gear para ma-timing natin ng maayos yung gear. At bago natin i-adjust yung timing gear ay tanggalin muna natin yung kanyang tensioner. At dito naman sa kanyang tensioner mga boss idol ay bali na siya, no? So kailangan na rin palitan yung kanyang tensioner. At yan, at pag natanggal na natin yung tensioner pati yung bolt ng sprocket gear ay pwede na natin i-timing na maayos yung kanyang sprocket gear. Pag naitapat na natin siya ng maayos ay balik na natin yung bolt at higpitan na rin natin. So mano-mano lang muna yung paghigpit mga boss idol. At dito naman mga boss idol, no, so tinulak ko lang muna sa aking daliri para ma-check natin yung timing chain. So makikita natin dyan yung timing chain niya ay malapit nang sumagad sa kanyang spark plug sleeve at palitin na rin yung kanyang timing chain. Pero dahil kapos pa sa budget yung ating customer ay ang gagawin natin ay pababalikin lang muna natin yung kanyang pwersa. At yan mga boss idol, at pagkatapos natin mai-check lahat, so pwede na natin palitan ng bagong tensioner. At syempre ay magpapalit na rin tayo ng valve tappet. Dahil nga sa May problema na yung kanyang valve tappet, yung sa kanyang intake ay hindi na na-adjust, sumasabay na sa ikot yung kanyang valve tappet sa nut. Dito naman sa exhaust ay maluwag na, hindi na rin na-adjust. Kaya magpapalit na rin tayo ng bagong valve tappet.
A few moments later.
At ito na yung resulta sa ating trabaho mga boss idol. So bumalik na yung kanyang puwersa.
Kira, berete daw.
Sana all.
At yan mga boss idol, balik normal na yung kanyang puwersa ng makina. At ang naging dahilan kung bakit wala siyang puwersa ay mali yung kanyang pagka-timing. At dito naman sa kanyang valve tappet ay hindi na na-adjust. Possible kasi pag hindi natin ma-adjust yung kanyang valve tappet ay mahigpit or maluwag masyado yung parabola. At nagpalit na rin pala tayo ng tensioner dahil bali na yung kanyang tensioner. So ito naman yung reserba niya na rocker arm. Dahil yung pyesa na available natin ay set sa kanyang rocker arm at hindi pa naman natin kailangan gamitin at reserba na lang natin yung rocker arm. Dahil valve tappet lang naman yung kinuha natin doon. Timing kaya makatakbo siya ng maayos para balik puwersa na siya.